Kailan ka nga ba huling nakatikim ng singkamas? Naaalala mo pa ba? Hello, what's up? Your Bhes here. Halika, dahil sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga kakaibang kaalaman, gamit at mga benepisyo ng halamang singkamas. Sapagkat baka hindi mo pa alam na ito na pala ang lunas sa iyong mga karamdaman. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Alam mo ba sa Ingles ang singkamas? Maaaring sasabihin mo na ito ay turnips. Subalit batid mo ba na ang totoong English nito ay jicama, Spanish jicama o Chinese potato? Ngunit madalas lamang na tinatawag na Mexican turnips. Ang singkamas ay nagmula nga sa mga bansang Mexico at Central America at dinala at pinakilala dito sa atin sa Pilipinas ng mga mananakop na Espanyol. Tumataas ng hanggang apat o limang metro ang mga singkamas, depende sa ginagapangan nitong puno. Ito ay isang uri ng gumagapang na baging at nagkakaroon ng masarap na laman, buhat sa mga ugat nito. Maaaring maglaman ng hanggang sa fifty-one pounds ang mga singkamas. At batid mo ba na dito pala sa atin sa Pilipinas natagpuan ang pinakamalaking singkamas noong twenty ten na tumimbang nga ng humigit sa twenty-three kilos. Ang laman ng singkamas ang siyang mahalaga sa halamang ito dahil ang mga buto ng mga bunga nito ay minsay nakalalason pa nga. Madalas kinakain na parang prutas ang laman ng singkamas, isinasawsaw sa asin, sa bagoong, o kaya naman ay sangkap sa paggawa ng lumpiang sariwa. At sa ibang lugar pala, isinasahog pa nga nila ito sa mga lutong may sabaw. Subalit hindi batid ng karamihan na napakaraming sustansyang dala ng pagkain natin ng singkamas. Mayaman nga ito sa bitamina, fiber at mga mineral na mahusay sa ating kalusugan. Dahil sa matubig o makatas nga ang singkamas, ito nga ay mayroong mababang calorie content na mainam nga sa mga nagpapapayat o mga nagdadayet.
Mayaman din sa mga antioxidants ang singkamas na mainam na makatutulong sa pag-regenerate ng ating mga nasirang cells. At mainam din ang pagkonsumo ng singkamas upang malabanan naman ang oxidative stress. Ang singkamas din ay mayaman sa fiber, potassium, iron at copper na mainam sa kalusugan ng ating puso. Nagpapababa din ng cholesterol level at upang umayos ang daloy ng ating mga dugo. Kaya naman mainam nga ang pagkain ng singkamas, subalit huwag naman sobra-sobra. Ikaw, nasubukan mo na rin bang mag-harvest ng singkamas, lalo na nga kung ikaw ay naninirahan sa probinsya?
Natikman mo na rin ba ang halamang ito? O nakakita ka na rin ba ng halamang ugat na ito na kung tawagin dito sa atin ay araro? Isang uri ng root crop na masarap at maaaring gawing alternatibong pinagmumulan ng harina. Minsan ito pa nga ay ginagawa nating halamang display sa bahay. Subalit ilan pa lamang ang nakababatid na maging ang halamang ito ay marami pang pakinabang, gamit at mga benepisyo. Hello, what's up, your best here. Kaya naman halika at alamin ang marami pang pakinabang ng halamang araro. O di kaya naman ay karagdagang impormasyon na rin para sa inyo. Araro, uraro, Maranta audenaceae o tinatawag ngang arrowroot sa Ingles. Isang klase ng root crop na bahagi ng mahigit sa five hundred thirty species ng Marantaceae. Kung meron nga kayo ng halamang prayer plant, kung gayon, kapamilya nito ang uraro. Ang katawagang uraro rin ay pinaniniwalaang nagmula pa nga sa mga katutubo sa Caribbean, sa kanilang pangunahing pagkain na tinatawag na aro-aro. Ito ay ang araro na itinuturing nga nilang pangunahing pagkain. Sapagkat masarap ang ugat ng halamang araro. Matapos mo ngang alisin ang animoy mga plastik na balat nito, ay tatambad na sa iyo ang mapuputi nitong laman na madalas inilalaga at maaari mo na ngang kainin. Subalit kung hindi ka talaga tubong probinsya, ay maaaring hindi mo pa nga alam o hindi mo pa nga nakita ang halamang ito. Ngunit sa kabilang banda ay hindi batid ng karamihan ang napakarami pa pala nitong pakinabang.
Batid mo ba na ang dinurog nitong laman ay isang mabisang lunas sa sugat na bunga ng pana? At dahil ito ay nagtataglay ng antibacterial at antifungal na mga properties, ay napakahusay nitong panlunas, lalo na nga sa mga kagat ng insekto, sugat, spider bites, sunburn, kagat ng bubuyog at mga kati-kati sa balat. Ang harina na maaaring ma-extract o makuha sa laman ng ugat nito ay isang mahusay na sangkap sa pagluluto bilang alternatibong harina at maaaring gamitin sa pagbibake, sa paggawa ng puding at mga espesyal na sauces. Ipinapainom rin ang katas ng ugat nito bilang unang lunas o antidote sa vegetable poisoning at mabisang remedyo sa mayroong diarrhea. Sa ilang panig din ng mundo ito ay tinuturing nila na isang mabisang aphrodisiac. Maaari mo ring gamitin ang harina nito bilang gawgaw para sa mga damit o tela. Ang cookies naman na gawa buhat sa araro ay maganda rin para sa mga bata o para sa mga sanggol. Batid nyo rin ba na ito ay kadalasan ding gamit at ingredients sa paggawa ng deodorant, face powder o kaya naman ay pangdikit? Ayon din sa pag-aaral, isang magandang source ng antioxidant ang halamang ugat na ito na araro. Isa ring mainam na fertilizer ang pinagpagaan o pinagkunan ng katas ng harina nito. Kaya naman kahit na nga napakasimple lamang ng halamang ito ay nag-uumapaw pala sa mga sustansya at benepisyo. Sa inyong lugar, saan pa nga ba ginagamit ang halamang araro? Nakatikim ka na rin ba nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. At i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para